Yo Kalangis, nandito naman tayo. Tayo ay may home service sa Canubing YTX. So yun.
Bagong bago.
Yun tayo YTX.
Oh. Bagong bago.
Ayan na yun.
Bagong bago yan oh.
Oo nga no.
Bagong bili ko.
Pang XTX.
Pang STX.
Tas ito bago rin.
Oh. Tas bili uli ako. Bago rin oh.
Pang YTX na.
Pang YTX na oh. Pero may wala pa itong isang buwan.
<laughs>
Oh. Bumili na uli ako.
Yan. Problema niya ay pag in-start, naandar. Pag binirit, patay. Hindi makaalis. Yan. Bagong CDI. Yan, Utaka. Tapos, pinapabili daw si sir ng rectifier. Yan, check natin tong CDI niya. Bigyan mo pare. Dito ka. Check natin yung continuity. Tunog. Nakatubig na. Lalagay natin sa tunog. Tingnan natin yung pinagkaiba ng yan. Sa bandang kanan ito. Yan tayo nakuha. Dito. Kunti lang ang diferensya, no? 703 saka 708. Tapos dito. Ganun din. Si 1105.
Ah, mas mataas to. Yan. Ah, mababa. Bagsak. Yung ditong terminal niya, paa.
Pinapakaiba nila.
10 lang dito, 1095. Dito ay 11. Oh, nakabagsak din. Ba't ganun?
98.
1098. 1092. Kunting diferensya.
Hindi lang. Kaya siguro naandar pa rin.
Na-under pero pag piniga.
Oo. Hindi na siya humatak.
Hindi niya na kaya.
Oh. Testing natin yung CDI. Pag sira na yung CDI niya ng YTX. Hirap umandar pag walang battery. Paandarin mo pare. Doon ka. At paandarin mo muna may battery. Yan. Charge. Okay yung ano niya. Ito. Ang tatanggalin natin ng battery. Sisipahin lang. Sige, tanggalin mo negative. Yan, tanggal na. Start natin. Ayan o. Yan. Tapos natunog. Palyado. Yan. Papalitan natin yung CDI. Okay, palitan mo pare.
CDI natin.
Ayun, doon. Ito yung unang pinalitan ni sir. Tapos nag-uta ka siya. Tapos balik natin sa stock. Tatlong CDI na yan oh. Tatlong CDI. Ano siya? Yan. Dalawang CDI. Sige.
Walang tanggal yung negative. Biritin natin. Okay. Ganun lang pag sira ang CDI. Hindi siya rectifier. Hindi charging. CDI ang problema. Pag naging battery operated yung YTX nyo, CDI ang problema. Yun lang, ayos.
Thank you for watching my video.